Nasaksihan ng publiko hindi lang ang itinakbo ng karera nina Nash Aguas, Mika dela Cruz at Alexa Ilacad, kundi maging kung paano sinubok ng panahon ang kanilang samahan. Dating ka-love team ni Nash si Alexa at si Mika naman ang nakatuluyan ni Nash na kanyang childhood crush. Minsang nabalot ng kontrobersya ang kanilang relasyon sa isa't isa, ngunit kamakailan tila ay nagkaayos na sila. The Philippines Showbiz List presents Kwento ng Tampuhan at Pagbabati nina Alexa Ilacad, Nash Aguas at Mika dela Cruz. Mika Nash Alexa Connection. Sina Mika, Nash at Alexa ay nagkatrabaho sa A B S C B N Kiddie Gag Show na Goin' Bulilit, kung saan off-cam ay kilalang Kiddie Lovebirds ang ngayon mag-asawa na na sina Mika at Nash. Bukod sa Goin' Bulilit, nagkasama rin ang tatlo sa second batch ng Kapamilya Youth-Oriented Weekend Series na Love You noong twenty thirteen. Si Nash at Alexa ang magka-love team habang ka-love triangle nila si Mika. Ang koneksyon nila sa isa't isa ay tumulay sa likod ng kamera na siyang pinagmula ng usaping tampuhan sa pagitan ni Alexa laban kina Nash at Mika. Hindi sekreto sa kaalaman na nakararami na si Nash ay naging parte ng buhay pag-ibig nina Mika at Alexa. Matatandaan na noong July twenty eighteen, tahasang inamin ni Alexa na buwag na ang tambalan nila ni Nash, kung saan sinabi niyang mas maiging wakasan na ito kaysa patuloy silang manloko ng mga tagahanga. Sa panahon na iyon, hindi niya binanggit ang anumang real-life love troubles na nagresulta sa kanilang paghihiwalay. Ang kanilang lihim na relasyon ay lumabas lamang ng aminin ni Nash noong October twenty eighteen na may mutual understanding sila ni Alexa sa lahat ng mga taon na magkasama silang nagtrabaho bilang isang love team. Ayon kay Nash, ang kanilang pinagsamahan ay hindi umabot sa isang romantikong relasyon at hindi lang talaga nagkasundo sa kanila sa huli. Kasabay nito ang kanyang revelasyon na sila ni Mika ang magkasintahan. Pero nilinaw din niya na two months na silang hiwalay ni Alexa bago pa man nag-cross ang landas nila ni Mika. Dito na pumasok sa eksena ang pangalan ni Mika na siyang tinuturong third party sa hiwalayan. Sa isang interview, itinanggi ni Mika na siya ang dahilan kung bakit naghiwalay sina Alexa at Nash. Binigyan diin niya na hindi siya ang klase ng tao na ganon. Kasunod ng pagsasalita ni Nash at Mika, nilabas naman ni Alexa ang kanyang panig. Pinaliwanag niya na walang katotohanan ang mga paratang na nagtuturo kay Mika bilang third party. Nilinaw niya na bagamat tumagal ng ilang taon, unofficial ang naging relasyon nila ni Nash dahil kapwa pa sila menor de edad noon. Hindi lang anya talaga sila nagkasundo dahil sa personal na pagkakaiba. Gayunpaman, maayos daw silang naghiwalay at walang naging away. Alam din daw niya ang pagkakakrush ni Nash kay Mika noong kabataan nila.
Alexa would like to exclude herself from Nash and Mika's lives. Sa kabila ng paglilinaw sa maayos na samahan nilang tatlo, taliwas ang kinahantungan nito. Taong twenty nineteen, pumutok ang isyong hindi nila pagkakaunawaan. Nag-ugat ito sa isang interview kung saan ay nagbalik tanaw si Alexa sa nakaraan nila ni Nash at inamin na ito ang kanyang first love. Wala nga raw silang label, pero minahal nila ang isa't isa. Giit ni Alexa, hindi joke time yung love nila. Totoo nga daw na kung umabot sana sila sa tamang edad, kung hindi nila napagdaanan yung mga napagdaanan nila, sobrang possible na maging sila ni Nash. Alam ni Alexa ang pahayag ni Nash sa social media na bata pa lang ito, may gusto na siya kay Mika at hindi ito nawala. Kaya naman daw ay hindi na siya nagulat pa nung nagkatuluyan ang dalawa at tinanggap ito. Pero aminadong naroon ang katanungan ng sinabi ni Nash na thirteen years niyang minahal si Mika. Ayon kay Alexa, sa loob ng mga taong yon ay alam niyang naroon siya kaya napaisip kung may karapatan ba siyang magalit. Samantala nang matanong kung naging magkaibigan ba sila ni Mika noong nasa Goin' Bulilit pa sila, pagtatapat ni Alexa, malabo rin yung pagiging magkababata nila. Noong naging ilang taon na sila, iba na raw ang naging pakikitungo nila ni Mika sa isa't isa. Hindi naman daw sila nag-aaway at walang bastusan o ano paman. Hindi naman daw sila plastic at parehas silang alam na hindi sila ganun ka-tight at ka-close. Sa tuwing nakikita ang araw nila ang isa't isa, mabuting hindi sila magkasama. Kasunod nito, isang cryptic post ang binahagi ni Mika sa kanyang Instagram story tungkol sa isang nanakit sa nagmamahal dito at ngayon ay nagsisisi dahil masaya na ang taong nasaktan nito. Wala raw ibang maaaring sisihin ang isang taong nambalewala ng totoong pagmamahal kundi sarili nito. Nasa forma ng open letter ang post pero parang walang pangalang binanggit si Mika, kaya hindi malinaw kung sino ang pinatutungkulan ng mensahe. Ganun pa man, maraming netizens ang pinagpalagay na si Alexa ang tinutukoy nito dahil sa pagkikwestiyon nito kung nasaan siya sa buhay ni Nash sa loob ng thirteen years na sinasabing mahal nito si Mika. Kaugnay ng usaping ito, sa isang interview kay Alexa sa Tonight with Boy Abunda, nagpaliwanag siya sa mga nabanggit niya tungkol sa past nila ni Nash. Paliwanag ni Alexa, noon pa mang panahon nila sa Goin' Bulilit, ay malapit na sa isa't isa sila Nash at Mika at ang dalawa anya ang orihinal na puppy love team ng Kiddie Gag Show. Nilinaw ni Alexa na wala siyang sama ng loob sa dalawa, bagamat inamin niyang napaisip siya kung ano ang naging lugar niya sa puso ni Nash sa maraming taon na espesyal sila sa isa't isa. Kalaunan, may realization si Alexa para sa kanyang sarili. Kasunod nito, nilinaw niya na hindi masama ang kanyang intensyon sa mga nabanggit niya sa interview at lalong wala siyang planong magsimula ng away o kontrobersya.
Kasabay nito, binigyang diin din ni Alexa na civil and very professional ang relasyon nila ni Nash at nananatili ang respeto nila sa isa't isa bagamat hindi na sila nag-uusap. Wala rin anyang tensyon sa pagitan nila. Ganun pa man, gusto na niyang ilayo ang kanyang sarili mula sa buhay nina Mika at Nash. Ayon kay Alexa, gusto na niyang putulin ito at iwanan sa nakaraan. Alexa accused Nash of spreading false rumor about her. Dahil sa sinabi ni Alexa na gusto na niyang ilabas ang kanyang sarili sa relasyon nina Mika at Nash, nakatikim siya ng matinding pambabatikos mula sa netizens na pinaniniwalaang fans nina Mika at Nash. Sa isang press con, ipinaliwanag ni Alexa kung ano talaga ang nangyari sa kanila ni Nash. Dito na niya binalikan ang ilang pangyayari sa kanila kung saan napagtanto raw niyang hindi talaga pwedeng ituloy ang kanilang relasyon. Mas lalo pang lumaki ang issue sa pagitan nila nang isiwalat niya na di umano si Nash ay nagpakalat ng balitang nanlalaki siya kaya naudlot ang kanilang relasyon noon. Diretsahang sinabi ni Alexa na ang lahat ng ibinibintang sa kanya na ginagamit na pambabash sa kanya ng fans ay galing daw kay Nash. Paglilinaw ni Alexa, kung siya lang ay ayaw niya raw talaga ng may kaaway. Masakit daw para sa kanya na malamang si Nash ang nagkalat na nanlalaki siya at niloko niya ito noong panahong sila pa ang magka-love team. Maging buong pamilya raw ni Nash ay pinaniniwalaang nanlalaki siya. Hindi raw nagawang kumprontahin noon ni Alexa si Nash tungkol dito dahil ayaw na raw sana niya ng gulo. Samantala, nilinaw niya na walang kinalaman sa isyong ito si Mika at ang usaping ito ay sa pagitan lang nila ni Nash. Alexa on bullying accusation. Hindi na nga natapos pang pasabog ni Alexa at halatang nasaktan dahil sa sumunod niyang revelasyon. Inakusahan niya ang mga dating kasamahan sa Goin' Bulilit, partikular na sina Sharlene San Pedro at Nash na di umano'y nambuli sa kanya. Ayon kay Alexa, pinagtulungan daw siya ng mga ito at Goin' Bulilit pa lang ay binubuli na siya. Mas nasaktan siya dahil naging malapit na kaibigan din niya noon si Sharlene na siyang pasimuno sa pambubuli di umano sa kanya. Napag-alaman daw niya na inutusan ni Nash si Sharlene na ibuli siya. Sa tanong kung bakit ngayon lang siya nagsalita tungkol dito kahit matagal na itong nangyari, paliwanag ni Alexa dahil pagod na pagod na siya na kahit matagal na itong nangyari ay nariyan pa din daw ang katotohanan na patuloy pa rin siyang binubusisi ng mga ito tungkol dito. Diin ni Alexa, sasabihin niya na lahat ng bagay sa isang beses para matapos na, para tumigil na rin ang mga ito at kung hindi sila titigil, hindi niya papansinin ang mga ito. Samantala, ikinagulat naman ni Sharlene ang sinabi ni Alexa na parang trinaydor daw niya ang kanilang pagkakaibigan. Anya pakiramdam niya ay si Nash ang dahilan kung bakit nagtatampo sa kanya si Alexa dahil sa pagiging malapit niya rito. Sabi pa ni Sharlene, kaibigan talaga ang turing niya kay Alexa kaya nagulat siya sa naging pahayag nito at giniit na never siyang nambuli ng tao.
Alexa on forgiving Nash. Sa vlog ng A B S C B N News anchor na si Karen Davila noong February twenty twenty-two, ibinahagi ni Alexa ang isang maiksing usapin tungkol sa kanila ni Nash. Ibinunyag niya na siya ay lubos na nakapag-move on mula sa sakit na dulot ng kanilang relasyon at nagkaroon na ng kapayapaan sa kanyang damdamin. Masakit man daw ang napagdaanan nila noon ni Nash, napatawad na raw niya ito. Ito ay sa kabila ng usaping hindi naman daw talaga pa humihingi ng kapatawaran si Nash sa kanya. Pero nilinaw niya, hindi na sila maituturing na magkaibigan. Inamin din ni Alexa na si Nash talaga ang kanyang unang pag-ibig at binalikan pa niya ang kantang naisulat niya ukol dito taong twenty sixteen. Lahad niya, "We are not friends, but I have forgiven him even if he never really said sorry or asked for forgiveness. But it's okay. I forgave him for my own peace of mind and for the peace in my heart." All is well. Alexa and Mika follow each other in Instagram. Makalipas ang ilang taong tampuhan at hindi pagkakaunawaan, masasabing tuluyang naghilom na ang sugat ng kanilang nakaraan. Katunayan, maraming netizens ang nagbubunyi ngayon sa kaalamang pagbabati nina Mika at Alexa matapos na i-follow nila ang isa't isa sa Instagram. Ito ay nangyari halos isang buwan matapos ang pag-iisang dibdib nina Mika at Nash noong May eighteen, twenty twenty-four. Bagamat walang malinaw na detalye kung paano naiayos nina Mika at Alexa ang kanilang samahan, sapat na para sa kanilang mga taga-subaybay ang tagpong ito na siyang pahiwatig sa muling pagsisimula ng pagkakaibigan nilang tatlo.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!